Isang hindi inaasahang insidente ang naganap sa block screening ng pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino nitong Huwebes, kung saan muntik nang masaktan ang dalawa matapos bumigay ang isang barrier habang sila'y nagpo-pose para sa group photo. Ayon sa ulat ni Rey Pumaloy ng Abante TNT, ang naturang kaganapan ay nangyari habang ginaganap ang block screening ng kanilang pelikula na inorganisa ng kanilang fan group na KimPau. Habang abala sa pagkuha ng group photo kasama ang kanilang fans, napagdesisyonan nina Kim at Paulo na umakyat malapit sa harang upang makuna ng mas magandang shot ang buong audience, ngunit dahil sa bigat ng fans na nagsisiksikan sa likuran, hindi kinaya ng barrier at bumigay ito, tumama sa mga artista. Kim Chiu, salamat sa lahat ng nag-alala, medyo nabigla lang talaga kami, pero okay naman kami ni Paulo, ingat tayo palagi, lalo na sa ganitong events, mas importante pa rin ang kaligtasan nating lahat. Paulo Avelino, hindi natin maiiwasan ang ganitong aksidente pero nagpapasalamat ako sa mga fans na kalmado at sa staff na agad rumesponde, ingat lagi, mabuti na lamang at mabilis ang naging reaksyon ng mga security personnel at ilang mga tagahanga, ilang fans ang muntik ng madapa ngunit agad ding nakaiwas sa mas malalang sakuna. Napansin pa ng ilang nanunood na si Kim ay tila nasaktan sa tagiliran matapos ang insidente at agad itong inalalayan palabas ng sinehan. Isang hindi inaasahang insidente ang naganap sa block screening ng pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino nitong Huwebes, kung saan muntik nang masaktan ang dalawa matapos bumigay ang isang barrier habang sila'y nagpo-pose para sa group photo. Ayon sa ulat ni Rey Pumaloy ng Abante TNT, ang naturang kaganapan ay nangyari habang ginaganap ang block screening ng kanilang pelikula na inorganisa ng kanilang fan group na KimPau. Habang abala sa pagkuha ng group photo kasama ang kanilang fans, napagdesisyonan nina Kim at Paulo na umakyat malapit sa harang upang makuna ng mas magandang shot ang buong audience, ngunit dahil sa bigat ng fans na nagsisiksikan sa likuran, hindi kinaya ng barrier at bumigay ito, tumama sa mga artista. Kim Chiu, salamat sa lahat ng nag-alala, medyo nabigla lang talaga kami, pero okay naman kami ni Paulo, ingat tayo palagi, lalo na sa ganitong events, mas importante pa rin ang kaligtasan nating lahat. Paulo Avelino, hindi natin maiiwasan ang ganitong aksidente pero nagpapasalamat ako sa mga fans na kalmado at sa staff na agad rumesponde, ingat lagi, mabuti na lamang at mabilis ang naging reaksyon ng mga security personnel at ilang mga tagahanga, ilang fans ang muntik ng madapa ngunit agad ding nakaiwas sa mas malalang sakuna. Napansin pa ng ilang nanunood na si Kim ay tila nasaktan sa tagiliran matapos ang insidente at agad itong inalalayan palabas ng sinehan. Isang hindi inaasahang insidente ang naganap sa block screening ng pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino nitong Huwebes, kung saan muntik nang masaktan ang dalawa matapos bumigay ang isang barrier habang sila'y nagpo-pose para sa group photo.
Ayon sa ulat ni Rey Pumaloy ng Abante TNT, ang naturang kaganapan ay nangyari habang ginaganap ang block screening ng kanilang pelikula na inorganisa ng kanilang fan group na KimPau. Habang abala sa pagkuha ng group photo kasama ang kanilang fans, napagdesisyonan nina Kim at Paulo na umakyat malapit sa harang upang makunan ng mas magandang shot ang buong audience, ngunit dahil sa bigat ng fans na nagsisiksikan sa likuran, hindi kinaya ng barrier at bumigay ito, tumama sa mga artista. Kim Chiu, salamat sa lahat ng nag-alala, medyo nabigla lang talaga kami, pero okay naman kami ni Paulo, ingat tayo palagi, lalo na sa ganitong events, mas importante pa rin ang kaligtasan nating lahat. Paulo Avelino, hindi natin maiiwasan ang ganitong aksidente pero nagpapasalamat ako sa mga fans na kalmado at sa staff na agad rumesponde, ingat lagi, mabuti na lamang at mabilis ang naging reaksyon ng mga security personnel at ilang mga tagahanga, ilang fans ang muntik ng madapa ngunit agad ding nakaiwas sa mas malalang sakuna, napansin pa ng ilang nanunood na si Kim ay tila nasaktan sa tagiliran matapos ang insidente at agad itong inalalayan palabas ng sinehan.